Makailang beses nang nakaranas ng harassment mula sa China ang mga Pilipino mangingisda sa loob ng ating teritoryo sa Panatag Shoal. Wala naman daw silang magawa sa tuwing itinataboy sila sa pamamagitan ng water cannon, speedboats at rubber boats ng mga Chino. Mula sa Infanta, Pangasinan, may ulat on the spot si Raffy Tima. Raffy!
Sa kabila nga, Maris, na nga patuloy pa rin pangaharas ng Chinese Coast Guard sa mga mangingisdang Pinoy na nagtutungo doon sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal, hindi nga mapigilan itong ating mga kababayang magtungo roon para mangisda. Katunayan, ngayon lang ay patuloy itong pagkarkarga ng bloke-blokeng yelo dito sa pampang ng Barangay Cato dito sa Infanta, Pangasinan, patungo sa isang malaking bangkang pangisda na patungo sa tawag ng mga tao rito eh Kalburo o Scarborough. Bukod pa nga ito sa isa pang bangkang nataon na natin kahapon na patungo rin sa pinag-aagawang bahura. Nakadaong pa sa pampang ng Infanta, Pangasinan ang mga mangingisda. Sa kabila ng umano'y pangaharas ng Chinese Coast Guard, papalaot pa rin silang patungong Scarborough Shoal. Nakaalis na sila pero bumalik matapos masiraan ng makina. Sanay na raw sila sa pangaharas na ginagawa ng mga Chinese. Kapag may nagtangkang pumasok sa loob ng bahura, binobomba raw sila ng water cannon ng mga Chinese.
Kung lalapit na sila, tatakbo naman kami, lalayo naman kami.
Lalay, tatakbo na kayo. So parang patintero na lang.
Oh, patintero na lang.
Pero kadalasan, mga speedboat at rubber boats mula sa malalaking barko ang nagtataboy sa kanila. Minsan, mas marahas pa raw ang mga ito.
Binabangga pati mga katig, kaya nagkakasira ang mga bangka.
Batid umano ng mga opisyal ng barangay ang panganib na sinusuong ng kanilang mga mangingisda. Kaya pinagpaparehistro nila ang bawat mangingisdang pumapalaot sa West Philippine Sea, ayon na rin sa utos ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR.
Kung saan man sila mapadpad kung medyo masama ang panahon, makikilala kaagad sila. Yung mga barkos na. Kasi kung minsan kung nababagyo, kung saan-saan napapadpad, ayun, kung dala-dala nila yan. Saka siyempre yung mga Philippine Coast Guard din natin para alam nila.
Ilang beses nang winawater cannon ng China ang mga mangingisdang Pilipino. Sabi ng Amerika, napakamapanghamon daw ng aksyong ito ng China. Salungat sa dapat sana'y madiplomasyang pamamaraan para marisolba ang issue.
Confirm them, but if true, the use of water. Countries should not use force or coercion to support disputed territorial or maritime claims.
Pero ang China, nanindigang tayo ang lumalabag ng panuntunan. Sa pahayag ng kanilang foreign ministry, sinabi ng China na dapat turuan ang Pilipinas sa mga mangingisda na respetuhin ang kanilang soberenya. Ang Scarborough Shoal ay nakapaloob sa 200 nautical mile exclusive economic zone o EEZ ng Pilipinas at itinuturing na bahagi ng Masinloc, Zambales. Gayunpaman, walang puwersa ang ating Coast Guard na nakadeploy roon para tapatan ng Chinese Coast Guard. Direktiba rin daw ito ng pamahalaan dahil pinapairal natin ang diplomasya.
Kami naman as agencies, willing, very willing naman kami as long as may directive, ready naman kami pumunta doon.
Kulang rin daw tayo sa kagamitan ayon sa Armed Forces of the Philippines.
Kung may mga pag-atake, aktual na pag-atake gamit ang armas sa ating mga sundalo, of course, gagampan natin ang tungkulin at ito ay ipagtanggol ang sarili at ang ating mga teritoryo.
Ayon naman sa source ng GMA News, tumutulong daw ang Amerika sa pagtatatag ng ating National Coast Watch Center na bubuksan sa susunod na linggo. May iba pa naman umano, Maris, pwedeng pangisdaan ng mga mangingisda mula dito sa Pangasinan at katabing probinsya ng Zambales. Pero iba pa rin daw talaga ang kalidad at dami ng isda sa Scarborough Shoal. Kapag doon daw sila ng isda, eh, mas malaki ang kanilang magiging kita dahil sa iisang lugar na yon, eh, marami na silang mahuhuling isda. At bagamat wala na nga daw nagpapatrolya ang Philippine Coast Guard doon o maging ang Philippine Navy matapos yung standoff doon sa pagitan ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard noong 2012, eh mayat mayaman daw ang pagraradyo ng Philippine Coast Guard sa mga mangingisdang nagtutungo sa Scarborough Shoal para sila naman ay kumustahin. Sa mga mangingisda na rin daw nakukuha ng ating Coast Guard kung ilang Chinese Coast Guard ship ang nasa lugar at kung ano yung kanilang ginagawa. Pero regular naman umano ang paglipad ng eroplano ng Coast Guard sa area ayon pa rin sa mga mangingisdang ating nakausap. Ito naman bangka naglo-load ng yelo ngayon ay kapag may nahuli sa Subic na raw ang kanilang balik. At ngayon-ngayon lang, sinabi ng mga mangingisda na narinig nila sa radyo na may binomba na naman ng water cannon ang Chinese Coast Guard. Samantala, ang mga pumalaot nito mga nakaraang araw, Maris, eh magsisibalikan lahat sa May 1 o sa May 2. Bakit sa May 1 o 2? Dahil ayon sa mga nakausap natin mga kaanak nila dito sa Barangay Cato, eh hindi palalagpasin ng mga mangingisda ang laban ng pambansang kamao sa May 3 laban kay Mayweather. Maris?
Alright, Raffy, gusto ko lang linawin, ano? So itong mga mangingisda na nasa likuran mo ngayon na naglalagay na ng mga yelo, tutuloy pa rin sila sa kanilang paglaot sa kabila nung nabalitaan nila sa radyo na binomba na naman yung ibang mga mangingisda na nauna nang pumalaot kahapon.
Yes, Maris, talagang papunta pa rin daw sila pero mangingisda sila doon lamang daw sa paligid ng Bajo de Masinloc. Ang mga binobomba daw ng Chinese Coast Guard ay yung mga nagtatakang pumasok doon mismo sa loob ng bahura. Ito talaga yung pinipigilan ng Chinese Coast Guard. Ngayon, yung mga nangingisdang Pilipino na nasa labas nitong bahura, mga 1 kilometer away, eh kuminsan pinapabayaan ng Chinese Coast Guard pero kuminsan ay hinahabol din ng mga speedboat at ng mga rubber boats. Pero kuminsan ay pinapabayaan naman. So talagang bumabalik doon yung ating mga mangingisda dahil nakikipagtipatintero na nga daw sila dahil kuminsan ay nakakalusot naman sila sa Chinese Coast Guard, Maris.
Raffy, lilinawin ko lang, ano, yung sinasabi mo kanina na merong lumilipad naman na chopper, ito ay talagang nagbabantay hanggang doon sa mga lugar na talagang pupuntahan nitong mga mangingisda, hanggang doon sa extent ng lugar na maaari nilang marating?
Sa kwento, Maris, ng ating nakausap na mga isda, mga fixed-wing aircraft ito at 5 beses umiikot doon sa Scarborough Shoal bago umalis. At indikasyon ito na talagang kahit papaano ay tinitingnan naman ng Coast Guard yung kapakanan ng ating mga mangingisda roon sa pamamagitan nga ng pagpapalipad ng mga eroplano doon para makita mismo yung situation. Bukod pa nga raw ito sa radio na talagang mayat maya ay ginagawa ng mga Coast Guard personnel sa ating mga mangingisdang naroon sa Scarborough Shoal, Maris.
Alam naman natin, Raffy, na pangunahing pangkabuhayan ng mga mangingisda, of course, yung mangisda, no, at kung saan mas maraming mahuhuli, eh, dun sila. Pero in the meantime, na ganito ang inaabot nilang panghaharas, ano yung mga hakbang na ginagawa ng local government? Meron bang mga alternatibong pangkabuhayan na maaaring i-offer sa kanila kung magpapatuloy yung ganyang panghaharas sa mga mangingisda, Raffy?
Sa ngayon, Maris, ay talagang paalala lang daw ang ginagawa ngayon ng lokal na pamahalaan. Bagamat may mga alternative naman na fishing grounds na ino-offer ang lokal na pamahalaan, maging ang BFAR, eh doon nila gustong pumunta itong mga mangingisda. Pero gayong nakakapagpatuloy pa rin mangisda itong ang mga taga-Zambales at Pangasinan doon sa Scarborough Shoal, bagamat may mga harassment nga, eh talagang wala na raw silang magagawa at hindi na nila mapipigilan itong mga mangingisda na magtungo roon. Pero sinasabi nilang na talagang mag-ingat at wag nang i-engage ang Chinese Coast Guard, Maris.
Alright, maraming salamat, Raffy Tima.